Ayan, magandang araw mga boss. Samahan niyo naman ako ngayon, mag-walk tour tayo dito sa may uh, Divisoria, no? Dito tayo magsisimula sa Carmen Planas, dito sa uh, Binondo side. Ayan yung binablog natin, nandito sa kabila. Yan naman yung uh, Carmen Planas Tondo side, no? So dito tayo, silipin natin kung anong mga kaganapan dito mga boss, no? Ayan. So tara mga boss, samahan niyo ko. Yan ang uh, ano ngayon, no? Ayan. Yan ang sitwasyon ngayon, no? May mga guhit din dito, no? Kagaya sa Quiapo. Ayan. So ayan, dito ang luwag, no? Ang luwag na ng uh, kalsada rito. Dati nag-walk tour din tayo dito, no? Uh, medyo nakagitna banda, pero may nadadaanan din. Ngayon, kahit sasakyan, ayan, maluwag, uh, pwedeng pwede silang dumaan, ano? Ayan. Dito karamihan ng uh, binebenta rito is uh, mga prutas, no? Ayan. Ayan. Papunta na tayo sa may uh, Divisoria Mall yung labas natin dito. Ayan. Itong Divisoria Mall din sa gabi, ayan, bagsakan niyo ng mga prutas. Yung mga nagtitinda-tinda sa mga palengke, sa mga kanto-kanto, no? Dito namimili. Ayan. Pero ano lang, wholesale, mga ano lang, uh, tawag doon, bultuhan, ano? Ayan, per box, mga ganyan. Ayan, no? Ayan, bawal na silang uh, lumampas, no? Sa guhit. Ayan, dito yung uh, bilihan ng mga seasonings, ano? Ayan, meron din dito mga pang uh, karinderya, oh. May stainless, no? Mga pang restaurant, ayan. Ayan, dito makakabili kayo dito, no? Ayan. Dito naman yung mga seasoning, seasonings, ano? Ayan.
Meron. Meron.
Ayan, no? Mga pork, no? Spicy. Atsuete. Ayan.
Nandito talagang uh, dinadayo rito yung mga seasonings. Ano? Ayan, parang halos lahat ng seasonings mabibili mo rito. No? Uh, ano, retail, wholesale, meron sila dyan. Nandito naman mga mani. Uh, sari-sari din. Ano? Ayan, ayan ang uh, Divisoria Mall mga boss. Ha? Ayan. So, yan, ganyan ang uh, itsura ngayon. May nagbabantay, ano? Yun, no? Napakaluwag ngayon, no, ng Divisoria, oh. Ayan, may mga line-line lang sila. Ayan. Ayan, no? Luwag na, no? Sarap na mamili, oh. Talagang uh, makakapamili ka na, no? Diba? Kahit uh, maraming tao na dumadaan, may daanan sila, makakapamili ka. Ayan. Siguro dito yung line na, ano, no? Yung line na hanggang dyan lang naman yung mga, yung mga buyer naman. Ayan, bawal lumagpas dyan. Para hindi sila makaano sa traffic, ano? Ayan. Ikot tayo dito, tapos pag ano, tapos labas natin dito naman. Ayan, shout out sa mga taga Divisoria, no? Sa mga vendor natin dito. Oh. Tapos na kumain. Ayan. <laughs> Ayan.
Salamat.
Oh, sa mga par pang party needs mga boss ha, dito, ayan oh, mga tinda nila. Ayan.
Alin po? Meron.
Ayan. Diretsuhin pa natin itong M D Santos. Yung dinaanan natin M D Santos yun mga boss. Ha?
Manila update?
Ay, hindi. Ayan. M D Santos. Dito yung mga bilihan ng mga ganito. Ayan. Nag-video ako dito nung nakaraan, no? Hi. Hindi ganito, hindi ganito ka, ano, no? Kaluwag. Ayan, ngayon, napakaluwag na. Ililink ko dyan yung unang ano ko dito, yung unang walk tour ko dito mga boss. Ayan. Halos hindi madaanan ng sasakyan yun. Kasi parang uh, extend na extend talaga dito sila sa kaya bandang gitna, no? Ayan. Dito, yung pinaka dulo nito is ayan, yung Juan Luna, no? Tapos pagka kumaliwa ka dito, Ilaya yun. Labas mo rin dun sa may uh, Recto. O, dito tayo ngayon, papunta na tayo ng uh, Santa Elena naman yung uh, babagtasin natin dito mga bro.
Kaya tatawag ko.
Ayan.
Yan, yung Ilaya. Ayan. Dito naman yung uh, Juan Luna, ano, ayan. Juan Luna Street. Kanan tayo rito, papasok sa Santa Elena, tapos pabalik doon, uh, Tabora, no? Lalabas tayo sa Tabora ulit. Recto. Ganyan ang uh, ano, no? Sitwasyon, ano? Nandito, Santa Elena Street. Ayun, no? May mga line-line na, no? Ayan, dito tanaw mo na ulit yung uh, Divisoria Mall, ano? Nandito naman more on mga fruits, tapos may mga toys-toys din dito sa may bandang mga gilid-gilid, ano? Ayan, maayos ang ano nila, no? Maayos lang ang pagtitinda nila. Ito, oh, mga toys, no? Tayo bumibili dati ng mga ano, billiard billiards. Ayan, yung mga toys, oh. Diyan. Bili kayo ng mga toys dyan, ano? Nandito yung uh, bodega sale. Diyan sa taas niyan, mga boss. Maraming nagtitinda ng ano dyan, na laruan. Ito naman yung Divisoria Mall dyan. Marami din nagtitinda ng mga laruan dyan, no? Lalo na sa may uh, bandang baba. Mga bagsakan, no? Mga nagtitinda sa palengke, dyan din kumukuha. <clears throat> Dito kasi sa Divisoria, mga boss, basta maramihan yung kinuha mo, mas mababa, no? Mas marami, mas mura. Ayan. Lalo na pag uh, mga per box per box, ayan, bibigay nila sa'yo ng mababa, ayan. So yan, dito na tayo mag-e-exit sa Tabora, no? Ayan, tingnan natin ang uh, sitwasyon ngayon dito, ah. Nandito tayo galing kanina sa may uh, M D Santos, ayan yung Divisoria Mall, mga boss, oh.
Okay. Ayan, no? Maluwag yung kalsada, madadaanan na ng tao. Ayan, mga kapamilya ang tao ngayon, no? Mas maraming benta ngayon ng mga uh, vendor dito sa Divisoria. Ano? Kaysa dati, nagkakaharang-harangan na sila. Ano, flowers. Oh. More on dito mga pang-events eh, mga pangkasal, pangbinyag, ganun, mga ayun, may mga ganyan din, no? Ayan, karamihan mga pang-giveaways, ano? Ito mga malalaking ano, oh, kawali, no? Kaldero. Ayan, mga panggula-gulaman. Ayan, sa mga magpapasadya dyan, no? Magpapabinyag, papakasal, sa mga naghahanap ng bulaklak, mga naghahanap ng pang-giveaways yan dito sa may uh, Tabora. Marami dito, no? Halos buong street yan ang uh, paninda nila. Ayan. Ayan, nandito na ulit tayo ngayon sa Recto, no? Ayan. Ayun, no? Yun yung uh, Philtrust Bank, ano? Ayan.
So ayan mga boss, ang quick tour natin dito sa mga street ng Divisoria. No? Dito na natin tatapusin ang uh, video natin. Maraming salamat sa mga nanonood ng video. Lalo na doon sa mga hindi nag-skip ng ads. Ayan, sobrang salamat mga boss. Sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo ha. At hit nyo na yung notification bell para lagi updated sa mga i-upload pa natin na video kagaya nito. So ayan mga boss, maraming salamat at ingat-ingat kayo palagi. Bye-bye!